Ayan, good afternoon mga drivers. Yan, ilang araw na po kami ngayon walang gis, no, kaya puntahan ko muna yung bangka namin. Ayan, ayan po mga drivers, ang laking low tide po ngayon. Kaya punta ko muna, puntahan ko muna yung bangka namin mga drivers. Ayan. Kasi ako naman po magbantay ngayon. Ah. Akyat naman tayo dito sa hagdanan sa tulay mga drivers. Ayan. Lagay ko muna tong gamit ko doon sa bangka namin, no? Ayan. Okay. Ah. Ay, nako, ayun pala bangka namin, hindi nilipat. Ah. Dito lang tayo dadaan. Medyo maputik dito mga drivers. Ah. Baba. <coughs> Yan. Kasi hindi po magamit yung bote namin dito, no, kasi um, mababa pa yung tubig dito mga drivers. Hmm, yan. Medyo maputik yata dito. Yan po bangka namin, no? Malayo po dito sa tulay. Kunti lang pong natitira yung bang, natitirang bangka dito mga drivers kasi um, uh, halos lahat may booking, no, kasi uh, linggo po ngayon. Yan. Kami po, kami po mga drivers siguro um, mga two weeks o one week siguro wala po kaming gis. Kasi sobrang hina po sa gis sa turista ngayon mga drivers. Yun po bangka namin.
Ah. Uh. Laay, sobrang laay mga ka-divers pag walang guest. Ayan po. Kaya lakad muna tayo. Kasi hindi magamit yung speedboat namin dito, no. Yung bangka namin, no. Nakapalayo, nakalayo layo naman po dito sa ano po. Um, gilid ng tulay. Pag malaking dagat po, kailangan pong gumamit ng speedboat yan. Yan po. Kunti lang po yung natitira dito mga drivers. Ito. Sana no may mahanapan tayo ng kunting pira dito. Para pang buenamano po sa pamilya ko mga drivers yan. Hanap tayo mamaya ng option. Kasi kagabi po mga drivers, ah, nanghuli po ako ng isda, no, mana. Yan po bangka namin, no. Yan, nandito lang po kami sa harapan ng A G I Hotel mga drivers. Yan po. Yan, mabuti na lang po. Um, siguro um, tapos na po itong pininturahan mga drivers, no. Nilagyan na po ito ng, uh, napalitan na po ng pintura yung upuan namin. Kasi nung una po, grabe yung mga pintura, no. Palagi na lang po natatanggal tapos ano, dumikit po sa wetsuit ng guest namin. Ayan, ito po na yung bangka. Kaya aakyat muna tayo mga drivers. <clears throat> Yan. Akyat muna tayo. Yan. Akyat po tayo. Ayan po. Ayan po ano po. Um, upuan namin, no, napalitan ng pintura. Yan. Makintab na po siya at malinis na. Pinalitan namin ng ano po, uh, epoxy paint po mga drivers.
Yan. Oh, yan po. Ito po. Ito po yung upuan namin, oh. Yan. Sobrang linis na po. Kaya yan. Ako na naman dito ngayon magbantay sa bangka. Eh, tuwing gabi po dito mga divers, sobrang dami pong lamok. Yan. Kaya yan po, naghanda po kami ng moskitero dito para pang iwas lamok po. Yan po, andito po tayo sa harap ng E G I, no? Yan, no? E G I Hotel. At ito naman po yung ano po lang mga divers, beach. Yan. Yan po. Dito lang po kami, dito, dito lang po kami sa likuran, ah, sa harapan ng E G I. Ay. Nakamiss, nakamimiss naman po yung guest mga divers, no. Kailan pa kaya kami ma ano bahan po na babalik balik yung guest namin. Sana lang um, hindi matagalan. Uh, makahanap na po ng guest yung boss namin. Kasi yung boss namin umuwi pa po sa Korea kasi siguro naghanap ng um, guest doon. Kasi dito sobrang sobrang hina po talaga mga divers sa panahon ngayon, sa panahon ngayon. O nasaan na kaya ang guest? Nasaan na kaya ang mga turista, no? Yan. Yan. Whew. Yan. Malinis na malinis na po yung upuan. Hindi na po to didikit sa wetsuit sa guest namin. Ano? Yan. Thank you, thank you for watching mga drivers. Yan. Oh. Whew. Pagod naman to. Kaya charge muna tayo sa cellphone ko. Yan. Kunti lang yung bangkang natitira. Sana lang po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po mga divers. Eugene Divers Vlog po. YouTube channel ko naman po mga divers ay Eugene Vlog, Eugene Divers Vlog. Tapos yung Facebook page ko mga divers, no, ay Eugene Vlog lang po. Sana po uh, matulungan nyo po ako, no, para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Thank you, thank you very much.